Holy Grail.
Ay, lulukso ini. Saka paglukso, pangki pa, di. Mga to sa sinakot ko. Kaya doon tayo rin yung kaya, ano, buwas ini. Pambili ni, mataba ini.
Ato.
May dakop sa pangki. May dakop sa piliw kanina. Sa saragday. Tapos naglawod ako, mao ini nadagko. Narambang ko sa lawod. Oh, mao ini dakop ko naman yan. Balanak. Ini kunta sa piliw na ako ini dakop ko. Para kay may lahon, nabitin, kaya kunadto sa lawod. Mao ini natin ang tulo. Daragko. Salamat sa biyaya naman yan. Natin, sige, ito na ako na. Lagpas. 1 kilo't kalahati. Chingining. Oh, 800 grams nga. Hindi nagkamali. 800 grams. Chingining. Oh, 600 grams. Oh, 50 gramos. Ano yun?
Yan, lason man ini.
Oh, yun naman, ang dahon kamote, chingining. Oops, takpan muna natin.
Singining, karaon na naman kita. Di naubos ang angol. Yaw. May angol pa. Pinaksiw. Tapos, iyang kusido. Oh. Kusido na balanak. Karaon po kita, karaon. Salamatonon po ulit sa mga bago ko na subscriber. Sa walang sawang suporta tabi niyo. Pa-like naman dyan at pa-share na rin po. At pa-subscribe ulit kung okay lang sa inyo at pa-follow na rin. Makaon po kita. Ay, thank you Lord, thank you Jesus sa biyayang natanggap namin ngayon naman. Yan, may prinito pa na balanak. Ang sarap na ini. Tapos, angol ulit again. Masiramon ta basta sariwaon. Wow, sarap. Kana, makaraan kita. Tining, hanggang dito na lang. Salamat sa mga walang sawang suporta niyo sa ako.